Hello mga katimplados, ayan, magluluto po tayo ngayon ng chicken bistek ng Magnolia Timplados. Pag gagawin po natin itong madali lang, okay? Ayan, sa isang kawali, maglalagay lang po tayo ng ating chicken bistek. Ayan. Pagkatapos po niyan, maglalagay lang po tayo ng kaunting tubig. Pakukuluan lang po natin siya sa kaunting tubig. At pagkatapos ay tatakpan po natin ito at patutuyuan. Ayan, luto na po ang ating chicken bistek ng Magnolia Timplados. Pero syempre, dahil yan ay bistek, lalagyan po natin yan ng garnish na white onion rings. Ayan. Ayan po. Pinadali ng chicken Timplados ang ating buhay mga nanay. Ayan na po ang ating chicken ng Magnolia Timplados.